Makakalaban ko nga pala ngayon guys ang pinakamalakas mag-Alucard sa Pinas. Walang iba kundi si Idol Yusuke lang naman. Paalala lang po sa mga fans ni Idol Yusuke, na ito po ay isang content lamang. Lahat ng sasabihin ko dito ay hindi po trash talk. Pawang mga katotohanan lamang. Sana ay mag-enjoy kayo sa aming laban. Kitang-kita nyo naman napaka-agresibo ng idol nyo. Early pa lamang ay gusto na akong magulpi. Chill ka lamang idol, excited ka masyado. Nakakatakot ka talaga mag-Alucard. Pero dahil masyado kang matapang, pahinga ka muna sa base mo idol. T N C nice G. At dahil nagkamali ka ng kinalaban mo idol, hinding hindi na kita pagbibigyan. Hindi ka na makaka-late game pa sakin. Akala ko pa naman bibigyan mo ako ng magandang laban. Sorry idol, bawi ka na lang next game. Mapapagod game ka na lang talaga sa lakas ko mag-Aldous. Alam kong napipikon ka na idol. Wala na tayong magagawa dyan. Nasa galaw mo yan. Tapos na panahon mo Idol Yusuke. Panahon naman ngayon ng mga Aldous user tulad ko. Wala akong pakialam kahit naka-tower hub ka. Papasukin pa din kita ng suntok ko. Kaya i-mention nyo na guys ang mga malalakas na content creator dito sa TikTok verse. At iisa-isahin ko silang lahat. Promise ibibigay ko sa inyo ang the best na gameplay ko. Sana ay mapagbigyan nyo ang aking hiling. Nasaan na nga pala guys ang idol nyo? Ayaw na niyang lumabas. Sorry Idol Yusuke kung mako-content kita ngayon. Hindi mo kasi ginalingan. Ayaw ko mang T P sa harap mo. Baka sabihin mo pa na mayabang ako. Dito ay papasukin na sana kita. Kaso nakita ko yung T P mo. Nakakatakot talaga ang T P mo idol. Kaya napaback out ako bigla. Pero joke lamang idol. Wala akong balak umatras sa'yo. Top one Aldous din kalaban mo. Wala akong inaatras ang laban. Sampung tao katapat ko. Kaya bawi ka na lang next life. At dahil tinipihan mo ako, hindi na kita palalabasin ng base mo. Hanggang dyan ka na lang. Sorry po pala sa mga fans ni Idol Yusuke kung natalo ko siya. Sana po ay walang mambash sa akin dahil ito po ay content lamang. At kung gusto nyo mapanood ang buong laban namin, pwede nyong i-check ang bio ko. At naandoon ang aking YouTube channel. Sana po ay makilala nyo ako sa paggamit ng Aldous. Dahil ibibigay ko ang mga best gameplay ko. Mapasaya ko lang kayong lahat. Nice game po Idol Yusuke. Wala po sanang magalit. Salamat at nakalaban ko ang top one Alucard ng Pinas. Sa mga gusto ng part two, comment lang kayo dito ng part two. At i-mention nyo na din po si Idol Yusuke nyo. Hanggang sa muli.